Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Renato Bagani, isang doktor na may 35 taon ng karanasan sa medisina. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napaka-interesanteng paksa: ang tamang paraan ng pagkain ng balut para sa mga taong may diabetes upang makatulong na mapatatag ang blood sugar at mabawasan ang masamang kolesterol. Marami sa ating mga kababayan ang takot kumain ng balut. Ang laging sabi, "Naku, mataas yan sa cholesterol, tataas ang blood sugar ko diyan." Mula Luzon hanggang Mindanao, marami akong nakakausap na pasyenteng umiwas sa balut na parang lason. Pero alam niyo ba, ayon sa mga pag-aral ng Pambansang Surian ng Nutrisyon, ang karamihan ng kolesterol sa ating dugo, halos 70%, ay hindi galing sa ating kinakain, kundi gawa mismo ng ating atay. Ibig sabihin, baka mali ang kinatatakutan natin. Ang pagkain ba ng isang balut sa umaga ay nakakatulong magpababa ng asukal, pero kung sa gabi kinain ay nagpapahirap sa atay. Bakit kaya ganito? Huwag kayong maniwala agad sa akin. Pakinggan niyo muna ito at kayo na mismo ang humusga. Naalala ko ang pasyente kong si Mang Cardo, isang 65 taong gulang na magsasaka mula sa Batangas. Halos 15 taon na siyang may diabetes. Isang araw, nagpatingin siya sa akin at malungkot na sinabi, "Dok, itinigil ko na ang kanin at matatamis pero mataas pa rin ang blood sugar ko. Sawa na ako sa lugaw at pinakuluang gulay." Tinanong ko siya, "Mang Cardo, kumakain po ba kayo ng balut?" Mabilis siyang sumagot, "Naku, Dok, bawal na bawal yan. Baka atakihin ako sa puso." Ngumiti lang ako at sinabing, "Mang Cardo, kung mali ang pagkain, masama nga. Pero kung tama ang oras at paraan, isa yan sa mga pinakamainam na pagkain para sa iyo." Sinubukan niya ang payo ko. Tuwing umaga, pagkatapos maglakad-lakad ng 15 minuto, kumakain siya ng isang nilagang balut kasama ang isang platitong nilagang talbos ng kamote at kaunting luya. Pagkalipas ng 3 linggo, bumalik siya sa aking klinika, masigla siya at masaya. "Dok, kumakain akong balut pero bumababa pa ang blood sugar ko. Mas mahimbing na rin ang tulog ko at mas malakas ang pakiramdam ko." Ang pinakamahalaga ay hindi lang ang nakain niya, kundi nawala ang kanyang takot. Kapag nawala ang takot, ang katawan ay nagiging balanse, nakakapahinga ang lapay pancreas, at gumagaan ang trabaho ng puso. Bakit nakakatulong ang balut kung tama ang pagkain? Pinapatatag ang blood sugar.
Ang protina sa balut ay dahan-dahang natutunaw sa katawan. Dahil dito, dahan-dahan din ang pagpasok ng enerhiya sa dugo. Hindi ito biglang tumataas at bumabagsak, di tulad kapag kumain tayo ng kanin o tinapay. Tulong sa atay at lapay. Ang balut ay mayaman sa choline, isang sustansyang tumutulong sa atay na iproseso ng maayos ang asukal at taba. Kapag maayos ang trabaho ng atay, nakakapahinga ang lapay. Pinipigilan ang komplikasyon. Mayaman ito sa vitamin B12 na nagpoprotekta sa ating mga ugat, nerves, na nakatulong mabawasan ang pamamanhid ng paa at kamay. Nagpapabuti ng tulog. Ang balut ay may tryptophan na ginagamit ng katawan para gumawa ng serotonin pampakalma at melatonin pampatulog. Kaya kung kumain ka nito sa umaga, mas magiging mahimbing ang tulog mo sa gabi. Ang 5 gintong panuntunan sa pagkain ng balut. Tamang oras, ang golden hour, pinakamainam sa umaga, 5 AM hanggang 9 AM, lalo na pagkatapos ng magaan na ehersisyo tulad ng paglalakad. Sa oras na ito, pinaka-epektibo ang insulin sa katawan. Huwag na huwag kakainin sa gabi pagkatapos ng 8 PM. Sa gabi, nagpapahinga na ang katawan at mahina na ang insulin. Ang kinain mong balut ay maipon lang bilang taba at magpapataas ng iyong blood sugar kinaumagahan. Tamang dami, para sa may diabetes na kontrolado ang blood sugar, 1 hanggang 2 piraso bawat linggo na may pagitan ng 3 araw. Para sa may mataas na kolesterol, sakit sa puso o gout, isang piraso lang bawat linggo. At mas mabuting kumonsulta muna sa inyong doktor. Tamang paghahanda? Laga lang, huwag na huwag itong ipiprito o igigisa. Ang pagprito sa mataas na temperatura ay sumisira sa magagandang taba nito at ginagawa itong masama para sa puso. Tamang kapares. Laging isabay sa mga berdeng gulay tulad ng nilagang talbos ng kamote, kangkong o pechay. Ang fiber sa gulay ay parang espongha-spong na sumisipsip sa sobrang asukal at taba. Kumain sa tamang pagkakasunod-sunod. Unahin ang gulay, isunod ang balut, at huli ang kaunting kanin, mas mainam kung brown rice. Subaybayan ang blood sugar. Sukatin ang iyong blood sugar 1 hanggang 2 oras pagkatapos kumain. Kung ang pagtaas ay hindi hihigit sa 30.5 mg, DL, 1,5,2 nol mol, ibig sabihin ay maganda ang reaksyon ng iyong katawan. Mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan. Pagkain ng balot bilang pamalit sa kanin. Kailangan pa rin ng katawan ang fiber mula sa carbohydrates. Kumain pa rin kaunting brown rice o kamote. Pagpritong balot, nakakasama ito sa puso at nagpapataas ng masamang kolesterol. Pagsasabay nito sa matatamis na prutas, mangga, saging, ito ay magdudulot ng kabag at biglaang pagtaas ng blood sugar. Konklusyon, ang balut ay hindi kaaway. Ito ay isang masustansyang pagkain na maaring maging kaibigan ng mga may diabetes kung alam ang tamang paraan ng pagkain. Ang kalusugan ay hindi nagmumula sa sobrang pag-iwas at takot, kundi sa tamang kaalaman at balanse. Tandaan ang apat na panuntunang ito. Tamang oras. Sa umaga lang. Tamang dami. 1,2 beses lang sa isang linggo. Tamang pares. Laging may kasamang gulay. Tamang luto. Nilaga lang. Sa pagsunod dito, hindi lang blood sugar ang makokontrol, kundi makakapahinga rin ang inyong atay at puso. Ang pinakamahalaga, maibabalik ninyo ang saya sa pagkain ng walang takot. Kaya mga minamahal kong kababayan, gawin nating simple ang lahat. Ang pagkain ng tama ay hindi kailangang maging komplikado. Tandaan lamang ang apat na ito, sa umaga lang, isa hanggang dalawang beses lang sa isang linggo. Laging may kasamang gulay, at dapat laging nilaga. Ang tunay na susi sa pamamahala ng diabetes ay wala sa sobrang pagbabawal, kundi nasa pag-unawa sa sarili nating katawan. Ang pagkain ay hindi kalaban, ang tunay na kalaban ay ang takot at kakulangan sa kaalaman. Kapag tama ang iyong pagkain, hindi mo lang pinapakain ang iyong katawan, binibigyan mo ngang pahinga ang iyong lapay pankreas, pinoprotektahan ang iyong puso, at pinapakalma ang iyong isipan. Kaya hinihikayat ko kayo, huwag lamang basahin ito. Subukan ninyo. Magsimula sa isang maliit na pagbabago ngayong linggo. Siguro ay subukan ninyong agahan ang inyong almusal o magdagdag ng isang platitong nilagang kangkong sa inyong pagkain. Kayo ang kapitan ng inyong kalusugan.
Nasa inyong mga kamay ang kapangyarihang mamuhay ng masaya at ganap kahit na may diabetes. Kung nakatulong ang impormasyong ito para gumaan ang inyong pakiramdam, mangyaring ibahagi ninyo ito sa isang kaibigan o kapamilya na nangangamba rin dahil sa diabetes. Ang isang tamang kaalaman ay nagdudulot ng malaking kapayapaan ng isip. Muli, ito po si Dr. Renato Bagani, laging umaasa para sa inyong mabuting kalusugan, payapang isipan, at masayang pamumuhay. Hanggang sa muli, at manatili kayong malakas.